Hello mga kananay, rydel vlog, naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat. So itong araw na ito mga kakabsat is pupunta tayo ng NECO. Dahil nga po due date na po sa 10 yung bill namin sa kuryente. So tara, samahan niyo po kami pumunta ng bayan para magbayad ng bill. At bago nga po tayo pumunta ng bayan mga kananays, ay kumain muna tayo ng ating pananghalian. At kung mapapansin niyo mga kananay, sa sahig po kaming nakaupo na kumakain dahil nga po nasira ang aming upuan. So ayan. At pagkatapos ko na pa pala kumain mga kananay, ay dumiretso na po ako sa banyo para ako ay maligo. At ayan na nga mga kananay, nakaligo na ang Nanay Rydels nyo. Outfit check. Boom! <laughs> At simple lang po ako magsuot ng aking damit mga kananay, lalo na po pag magmumotor ako, lalo na magdadrive ako. At ito nga po pala ang aking mga anak ay nakaprepare na rin. At ito nga ang aking panganay mga kananay, natatawa talaga ako dahil nga nagpapakyut siya sa harapan ng aming salamin doon sa labas, ang aming bintana. At ayun na nga mga kananay, dalaga na talaga. Tawang-tawa pala ako dyan mga kananay. Tawang-tawa ako sa itsura niya at nagpapakyut, nagpapanguso, ganon. At ayun na nga mga kananays, aalis na tayo. Let's go! Siyempre, sabi ko nga sa inyo mga kananays, magmumotor tayo. At ayan na nga yung anak ko, yakap-yakap ako. <laughs> At ayun mga kananay, sobrang init kaya ako nag-jacket. So bali tatlo po kami dyan sa motor pero hindi po ako mabilis magpatakbo. At ayan na nga mga kananay, medyo malapit-lapit na tayo sa bayan. May pagkalayuan din po ang bayan dito sa amin, mga 35 to 45 minutes po kung mabilisan, depende po sa patakbo ng motor. At ito nga mga kananays, magpa-park na po tayo sa likod ng munisipyo. At maglalakad na rin po kami papunta ng NECO. Sobrang balot na balot po talaga ako dyan mga kananay dahil sobrang tirik ng araw. At ayan na nga mga kananay, lakad-lakad lang kami ng anak ko dahil nga po ang init at medyo ibinaba ko nga ang aking jacket. At ito na nga po pala ang NECO. Dito nga po pala kami magbabayad ng aming bill. Dahil nga po pag naabot po ang due date ng aming bill ay mas tataas pa po. Kaya kayo mga kananays, huwag niyo na pong abutin ang inyong due date sa pagbabayad ng bill dahil nga mas tataas pa yan. At pagdating nga po namin dito sa loob mga kananays ay sobrang init pa rin kahit naka-aircon. At ayan mga kananays, nasa likod ako dahil nga po medyo mahaba-haba ang pila. At ayan na nga mga kananay, sumunod na ako tapos na rin kami nagbayad. Then after po namin nagbayad mga kananays, dumiretso po kami ng 7-Eleven. Dahil nga po mga kananays, hapon na po dyan, alas 3 na po ng hapon. At bumili po kami ng snacks na babaunin namin pupunta ng park.
At ipapasyal ko nga po ang aking mga junakis. At dito nga po pala kami pupunta sa loob niyan, mga kananay. So, ayan, tirik na tirik yung araw. At nandito na nga kami, mga kananay, at naglalaro na rin ang aking mga anak at naglakad-lakad na po ako. Sobrang fresh na fresh po dyan yung hangin. At minsan lalabas-labas din po tayo ng ating bahay para mag-refresh ang ating mga katawan at utak. Sobrang ganda nga po talaga dito sa park na ito, mga kananay. So ayan, behind the scene, nagpapapicture ako sa mga anak ko, diba? <laughs> Sabi ko sa mga anak ko, picturean nila ako para may mga memories kami dito na nagpunta kami dito sa park ng Muñoz.
Sana all.
Madalang nga lang po kaming pumunta dito sa park na to, mga kananays. Dahil nga po minsan nawawalan po ako ng oras sa paglalakwatsera. Pero sa totoong buhay ko po, mga kananays, hindi po talaga ako palabas ng aming bahay. Simula po ako ay nagdadalaga at nagdalaga at nakapag-asawa at nagkaroon ng anak. At hapon na nga po dyan, mga kananays, ay uwi na kami at didiretso pa po kami dito sa Wagwag. At bibili nga po kami ng aming ulam dahil nga po mag-aalas 6 na po dyan ng gabi. O diba mag-aalas 6 na ng gabi pero ang liwaliwanag pa rin. At patuloy nga po rin po kaming maglalakad ng aking mga anak at tumitingin-tingin po kami kung ano po ang aming bibilhin. Dahil nga po ang dami pong pagpipilian. May mga pritong manok, may mga biryani, ganon. So hindi po namin alam kung ano yung bibilhin namin, mga kananays. At dahil nga po alas 6 na dyan, mga kananay, sa oras na ito, so ayan, gumagabi na, pero hindi pa rin kami nakapili ng aming bibilhin na ulam. At dumadami na nga din po ang mga tao. At nung may nakita nga po kaming nagbabarbecue, mga kananay, hindi po namin na-expected na ganito po ang aking makikita. Ang daming langaw. So nadiri po ako, mga kananays, dahil ang lalaki yung mga langaw. So ito po yung binili namin na ang aming merienda at ang ulam po namin ay chicken. Yun na lamang po ang aming ulam. Thank you for watching, mga kananays. God bless!